Kuya, good morning. Ah, anong name mo?
O'Neil po.
Matagal ka ng user ng ebike?
Opo.
Ah, so, sir, ano yung masasabi mo doon sa ah, pinag-iisipan ng ah, Land Transportation Office, L T O, yung ah, mandatory na registration para sa lahat ng uri ng ah, e-bikes at ah, kailangan may lisensya yung nagmamaneho
Ah, sa akin po mas okey nga po yun kasi mag sana magkaroon din ng ano, ng bike lane na para sa ano, mas okey yun. Pero sa e-bike, oo.
sa e-bike para
Para may kanya silang daanan at saka sa um, mas lalo maano, 'pag halimbawa ma maano na may merong tayong ma ma makukuha na benepisyo din. Halimbawa, 'pag nadisgrasya meron ba baka maano kung in case ba o emergency, may makukuha ka na 'pag narehistro yun. Halimbawa, may nasi nasiraan na nasagasaan ka, meron kang ano, meron kang ano sa L T O din na halimbawa na nadisgrasya ka or may nasagasaan ka, may ano ka ba, yung tawag nito, yung pag ano, sang-ayon po ako doon.
so, sangayon ka na na doon sa binabalak ng L T O na irehistro itong ah, mga e-bike.
Opo. Rehistro, wala namang problema. Ang problema nga lang po yung daanan ba, yung sarili, halimbawa <coughs> yung mga natin may ganito, may sarili silang ano, daanan talaga mismo. Maliban sa ano, maliban dito sa mga naglalakad, meron sa sariling ano. Ibang bansa kasi ganun eh.
Salamat, kuya.
Opo.